Ang lagay ng panahon, guys. Ayan. Nagsisimula ng umulan.
6 a.m. Tama yung sinabi sa news.
Oh, nakaligpit na ako. Wala na ka-design-design ang aming terrace. Ayan. Niligpit ko na yan kasi hahanginin to kasi ito eh, ano, naampias ang ulan dyan. Ayan. At itong car namin, ito si Katara, dadali na to sa ano, doon sa mall, sa Home. Doon siya paparada kasi marami na nakaparada doon sa may Pure Gold. Hahanap na siya ng ano, paparadahan. Kawawa naman si Katara ko. Katara, babay muna. Iyama, bukas uwi ka na ha. Okay. Ayan po, at lalakas na rin po ang ulan. Yan lang po ang update ko ngayong
6 a.m. ng umaga.
Ayun nga pala mga manok doon. Oh, ayun yung manok ng ano ko, jowa ko, ando doon. Ayan, hindi pa alam. Iakyat pa yan dito sa terrace namin kasi mataas ito. Baha. Oo, mamaya kukunin kayo. Ayan, paalisin ko to. Lalagay ko pa sa salas yung iba, papatong dyan. Tapos, yung manok dito ilalagay. Tsaka si Kimchi. Ayun si Kimchi. Kimchi! Ayan. Ayan. Iakyat ko yan pag sakaling bumaha.
Hindi talaga ito inaabot ng baha kasi mataas. Yung ibaba lang talaga.